Ito na guys yung apo ko na ayaw sa crib talaga niya. Naman, dito siya enjoy sa duyan. Pero hindi siya natutulog dyan, ayaw. Sanay kasi siya sa ano guys, sa tawag dito, may katabi. Kasi yung nanay hindi niya sinanay sa crib matulog mula nung maliit. Kasi ang katwiran nagpapadidi siya. Nga naman, babangon pa siya magpadidi. Ayan talaga. Pero ngayon na na-realize ko na ang bata pala pag maliit pa, hiwalay mo na ng tulog yan para hindi mahabol sa'yo, maiiwanan mo. Tamo ngayon, lagi niyang katabi. Eh, miski sa pag-ihi niya, pagpunta sa C R, hinahanap siya. Umangalngal sa madaling araw. Hindi kasi kasanay ang bata na walang katabi. So, kung sanay siya sa crib, ayan, kahit iwanan mo siya dyan, yan iiyak. Kasi ako sa panganay ko, sa crib lumaki yan. Sa crib, uh, hiniwalay ko na yan matulog sa crib. Kaya, ano siya, ah, uh, dito. Hindi siya, hindi siya makiina. Oo nga, nandun ang pagmamahal, pero ibig sabihin, hindi siya, hindi siya naging mama's boy. Dahil nasanay na siya na wala ako sa tabi niya. Kaya, the best talaga sa bata, ang maliit pa sinasanay na. Oo. Pag nagsawa yan dyan. Ito naman guys, yung nagkakatuwaan sila dito na tinuturuan yung bunso kung paano ang aksyon ng galit. Eh, tuwan-tuwa sila. Pati man ako natutuwa rin. Kasi first time ko rin na kita itong aking apo na ganyan, napakabibo. So, ayan o. Kakatuwaan ng mag-aate sa ginagawa. Oh. Oh. <laughs> First time kasi nila parang kumbaga eh hinakot na uli dito yung mga apo ko. Kasi nga itong aking manugang eh tampurista. Alas sa balutan, hinayaan lang naman namin ang anak ko para magsawa. O di, anong nangyari, balik din siya dito. Transfer na yung mga bata. So guys, salamat.